Class, ginawa niyo ba yung assignment niyo na mag-research ng mga flood control projects sa probinsya niyo?
Yes, Teacher Rubilyn.
Yes, Teacher Rubilyn! Sige nga, share nga natin sa klase. Teacher, sa amin po sa San Luis, Pampanga, si Mayor Jayson Sagum tsaka yung asawa niya na si Kong Anna York Bondoc Sagum. Uncle po nila yung may-ari ng kumpanya na gumawa ng nabuwal na flood control project. Yes, tama. Yung Edmarie Construction and Trading. Ang may-ari, si Edgardo Sagum, uncle ng mayor nyo.
Teacher, sa amin po dito sa Pampanga third District, yung dating congressman namin na si Dong Gonzales, yung anak po niya yung may-ari ng kumpanya na nakakuha ng nine hundred million pesos na projects.
Tama. Kapangalan pa nga niya yung kumpanya, A D Gonzales Junior Construction and Trading Company, Aurelio Dong Gonzales Junior Teacher, sa amin sa Cagayan third District, two billion pesos na ang mga D P W H contract na nakuha ng kumpanya ng mga anak ni Congressman Jojo Lara since twenty twenty. Teacher, sa probinsya po ni Mama sa Tarlac, sina Kong Christy Angeles at Kong Noel Rivera, konektado rin sa mga kumpanya na bilyon-bilyon na rin ang mga contracts galing D P W H. Tama! Yung asawa ni Kong Christy Angeles na si Victor, may-ari ng Northern Builders. Tapos, si Kong Noel Rivera naman, nakatala bilang may-ari ng Tarlac three G Construction and Development Corporation. Shock, teacher! Adda amok! Sa Laoag po, si Mayor Brian Alcid, yung mga kumpanya niya yung nakakuha ng eighteen percent ng flood control project sa Ilocos Norte. Yes! one point eight billion worth from twenty twenty-two to twenty twenty-five. Tapos, inendorse siya ni President Marcos nung eleksyon. Correct. Ijay Ilocos Sur naman po, yung pamilya ni ex-Governor Chavit Singson po yung may-ari ng kumpanya na gumagawa ng karamihan ng flood control projects. Yan yung Satrap Construction, diba? Ang mga Singson, limang dekada ng mga politiko sa probinsya nyo. Alay, Teacher Rubilyn, yung kababayan namin na si Congressman Edwin Gardiola, eh mula nang maupo ng twenty twenty-two, lumobong ang husto ang mga infra project na hawak ng kanyang mga kumpanya. Yes, in the last two years lang, sixteen billion na ang nakuha niyang project. Samantalang from twenty sixteen to twenty twenty-two, nung hindi pa siya congressman, nine point five billion lang sa loob ng seven years ang nahawakan. Ay teacher, dito po sa Amoa sa Davao, kamag-anak ni Senator Bong Go ang may-ari ng kontraktor sa karamihan ng infrastructure project. Nag-collab pa sa Saint Gerard Construction ng mga Discaya. Yes, yan yung C L T G Builders na swak pa sa initials ni Senator Christopher Lawrence Tesoro Go.
Wow, class! Very good kayo, ha? Ang galing nung mag-research. Sige nga, anong source of information nyo?
Rappler!
Rappler! Very good! Sa bagay, mga exclusive ng Rappler ang mga investigative report na yan. Sa kanila lang natin mapapanood o mababasa. Pero teacher, bakit hindi iniimbestigahan ng Rappler sina Zaldy Co at Martin Romualdez? Anong hindi? Eh March pa lang ay may investigative report na ang Rappler tungkol kay ex-congressman Zaldy Co, tungkol sa construction empire niya na SunWest Corporation, at marami pa silang ibang report tungkol sa kanya, no? Kay former Speaker Romualdez naman, December twenty twenty-three pa lang ay nireport na ng Rappler yung mga negosyo niya na nabuhay bigla nung maging presidente ang pinsan niya na si Bongbong Marcos. Alam nyo, class, hindi porke hindi nyo nakikita sa social media feed nyo ay hindi ibinalita ang isang issue. Malamang ay hindi lang na-serve sa inyo ng algorithm. Kaya mas mainam kung i-check nyo talaga ang website ng mga legit na news outlet gaya ng Rappler. Or better yet, download the Rappler app at sumali sa chat channels doon.